Uy, ano, parang gusto ko manood nito kasi gusto ko ma-relive yung aking yu- ah, younger self.
Definitely, sir.
Pero pag hindi mo naman generation si ah, Mister Hanopol, parang gusto mo rin siyang mapakinggan kasi may iba may ibang take dun sa ah, that yung original na song. So para sa iyo 'yon, para para dun sa walang ano, hindi nakakakilala kay kay
Mm.
Mm.
Direk, in, on your part, ano yung uh, tin- tinweak mo in the script and in the musical direction? When you when the script got to you, when you got hold of the script.
Wala, yung ibang songs lang na hindi mas ma- may knowledge ako kasi mas una ako nabigyan ni Mike ng kanta kaysa sa kanila.
Mm. Mm.
So mas maaga ko napakinggan. Sinabi ko lang kay Nick na mas bagay ito sa eksenang ito. Yung mga ganun lang. Adju- konting adjustment, parang trimming lang nangyari.
Mm.
Pero wala kami pinakialaman sa script niya.
Hindi, meron.
Konti, <laughs> konti, konti lang.
Sabihin mo na. <laughs> Okay lang sa akin.
Konti lang. <laughs> Hindi, faithful ako sa scriptwriter eh. Kasi minsan lang, nagpapaalam ako, Nick, pwede bang ganito? Papayag naman siya. Okay, okay. <laughs> Ganon, ganon.
Hindi, kasi pag nagre-rehearse, meron siyang nakikita. Hindi ko naman kasi, hindi ko naman i-claim na alam ko lahat yan.
Oo.
Tsaka hindi ko i-claim na para, uy, dapat ano, dapat ah, ganito, exactly to the period.
Oo.
Ayoko nang ganon kasi
Mm.
Mm.
ah, may contribution yung actor, may contribution yung director, may contribution yung ah, musical director.
Yes. Oh.
So, pa, pag reasonable naman at saka ikagaganda nung ano, nung
Musical.
Scene.
Mm.
Oh.
musical, go lang ng go kasi ganyan talaga, col- collaboration is the the word for theater.
Were you there in the first ano rehearsal?
Ah, pinipilit kong hindi kasi siyempre ano niya yun eh,
<laughs> Yes.
Ah, ah.
parang parang bigyan mo siya ng freedom, oo, freedom to to figure it out first, tapos tatawagan ka naman niya sabihin, tignan mo nga kung okay sa'yo
In out of respect. Oh.
Silipin mo na.
to, silipin mo na.
Nung sumilip siya, marami siyang comment, in-adjust namin. Nagkausap kami kung anong gusto niya pa mangyari at ano pang dapat mangyari.
Wow, nice.
So ako naman, oo nga no, mas, syempre siya yung writer, oo nga, pwedeng gano'n, pwedeng ganito. Marami pa, marami.
Direk,
Nakakatawa nakakatawa yung mga respeto niyo sa isa't isa 'no, <laughs> sa craft, 'di ba?
Di ganun talaga, para mag-work,
<laughs>
Ganon,
ganun talaga.
Ganun talaga.
kasi yun ang natutunan namin siguro sa mga, sa old school, old school kami.
Ito, sa old school. Oo. Meron nga dito isang kanta which is the opening song, Balong Malalim.
how did
Nung pinapakinggan ko paulit-ulit, ito yung pinaka-open, present time to sa storya ha.
Ah, okay.
Tumatapat dun sa, sa mensahe para sa mga flood control.
Hmm.
Gusto kong mag-swimming
<laughs> O
Sa
sa Balong
M G!
Balong Malalim, kung yung kumain, kumain kayo ng
Malalim.
Wow!
kumain.
Wow, makaka-relate talaga.
And that was uh, written uh, seventy-eight, seventy-six.
<chuckles>
Yeah, four decades ago.
Yes, tapos sabi ko, kinikilabutan ako pag narinig ko si David pag kinakanta niya.
Grabe.
Eh, ang eksenang yon present.
Tsaka bumabagyo.
Doon, bumabagyo yun talaga.
Exactly.
Ah, wow.
Dahil wala pa yung flood control, ginawa niya to eh. Kasi gawa na to two months ago eh.
Mm.
So, uh, before the flood control, oh.
Nire, ano, yeah, pwede naman.
Can we put that? <laughs> Yeah, <laughs> exactly.
'Di ba? Para medyo mai-ano din, maire-relate
Oo nga eh.
Ah, eh, actually yun ang ano, yan ang nakita kong revelation as I worked on the
natin.
Yes, uh, meron pala.
Grabe, no?
material na, ah, this was written before, tapos parang, ah, ay parang ano, parang nagko-connect
Uy, present.
Present time, oo.
ngayon, nagko-connect ngayon, oo.
Wala, hindi intentional yun kasi I'm, I'm
Oo.
Exactly.
apolitical, ayoko sa politics, di ba?
<laughs> Oo nga, oo, oo.
Hindi kami mga <laughs> subversibo.
Bahala na silang makaano 'no,
<laughs> Ayun.
Oo,
makakuha ng
Makaban.
oo.
ng idea kung
Oo.
Oo.
sakali. Pero we're we're just curious Direk, paano nag-start of all the juke jukebox ano songs, why ano, why Mike
So,
Jeprox.
Hanopol, why why Jeproks yung
it was offered. Wala akong, hindi ako rocker. Wala akong, hindi, hindi ako fan ng mga rock and roll. Balladeer ako, classical, ganyan.
<chuckles>
Sabi ko, paano gagawin ko rito? <laughs> Bahala na. Sabi ko, Jed, gagawin ba natin? Tignan natin, sabi niya ganyan. We don't promise.
Hmm.
We create, but we cannot promise kung ano yung magiging end product. So, sa, sa, sa collaboration namin, I think magkakaroon ng magandang resulta. Kasi supportive talaga din naman yung aming producer, si Mister Johnny Blue.
Johnny Blue. Direk, how was the cast selected aside from David Ezra?
Oo. Ay, handpicked talaga lahat. Yung sila. Kasi si David,
Ah, handpicked.
Hindi sil
David kasi is really a rocker. Bago siya naging classical uh, singer.
Hmm.
Nagpe-play siya, may banda siya nung araw.
That's weird, ano?
Oo.
Classic rocker from classical singer.
Pag bumasag ng boses, mag- magugulat ka.
I I know how he sings, okay.
<laughs> Oo, makakalimutan mo yung kanyang pagiging classical uh, tenor.
Yeah.
Oo.
You know the nanay, di ba?
Of course.
So you know the, exactly.
So, <laughs> oo.
Mm, mm.
So yun, kaya maganda.
So, walang nag-audition, talagang pick lahat po sila?
Wala, wala na. Pina, pinili ko na lang kasi mahirap eh.
Mm,
You, hindi mo lang i-consider yung boses, yung talent, attitude. Kung makakatapos siya ng buong proseso ng rehearsal.
exactly, oo.
It's not the fee actually. It's not the billing. It's, not, it's really the attitude. Sa akin kasi pag pumili ako, attitude first sa trabaho. Saka na yung talent. Kasi ang talent na ituturo.
Mm.
Napag-aaralan. Yung attitude hindi.
Mm.
So, so far, ilang matatapos na kami na rehearsal process, wala kaming problema sa cast. Wala yung nagbabangaya, walang nalilate, even si Jet na dati eh, M W M lang, ngayon everyday na sila ngayon.
Wow. Very professional ang cast mo, ha?
Lahat sila, lahat sila.
So you're happy with them
Very much. Yung nag-run through nga kami kahapon ng Act one, it seems okay for me, ha? Hindi ko alam sa kanila. Sabi ko, I'm happy. Sabi ko, masaya. Di ko lang alam kung ganito rin ang dating pag nasa stage kayo. So, yun na lang ititignan natin pag lumipat na tayo. Today kami lilipat eh. Kasi nawalan kami ng two days dito, dito rin sa theater.
sa G S I S. Mm.
Doon kami sa rehearsal hall nila sa baba.
Mm.
Kasi nawalan kami two days, three days because of the typhoon.
Because of the bagyo?
Hmm.
Tapos Direk, pakiulit yung kwento nyo kanina, yung seven hundred thousand yung set.
Ah, yeah, it's, yeah.
You?
Yung, yung set.
<laughs> Sabihin ko ba?
Oo.
Asset?
Yeah, oo.
Na ganun ka mahal.
<laughs> So, talagang
Pera yung mga set
Oo nga.
pinaghandaan.
props, ha.
Bongga. So, so value for money to eh, kumbaga. Naka, nakabanda ka pa.
Hindi ito yung ano, akala nilang basta-basta. Eh, promo natin parang television eh.
Oo, hindi siya. Oo.
Ay, parang movie eh. May mga television exposure.
Guesting.
May mga guesting.
Mm-mm.
Sa dami ng releases ito, mula nung nag-start, ang dami-dami na. So, hindi ito yung so-so production. Maliit nga lang yung theater natin kasi wala pa kaming marketing team.
How big is the theater?
six hundred capacity. Hmm.
Mm.
So, ang setting po ng stage is what? Anong kind of setting 'yan? Parang it's a
Ah, in a way, realistic. Oo. Na naka-subdivide siya, area-area. Bahay ni Paz, bahay ni ganito, bahay ni, ni Miko, bahay ospital, ah, common grounds. Naka-segregate. Kasi nga, ang daming location. Meron kaming abroad. So, meron kaming L E D na nagde-define na magiging
Hmm.
Na may snow, snow.
transition, nakasama yung kanyang scoring. Marami pa, ibubuo-buo pa namin. This is our Hell Week. Tawag namin dito pag Hell Week
Hell week.
<laughs> Oo.
kasi magkikita-kita pa lang sila ng kanyang mga musicians sa November thirteen.
The, the week before. So how many musicians have seven?
Seven, seven, seven.
Seven.
They will play. Tsaka yung kanyang co-arranger and, uh, co-director, musical director, pamangking buo ni Mike Hanopol. Si Francis de Vera.
Si De Vera.
Missus Rivera.
Hmm.
Kaya it's in the blood.
So, kaya mas napabil napada napabilis ang proseso.
So meron kang personal connection with the, ano, with the subject.
This is total, I think.
Hello.
Yes! <laughs>
Hello,
Sorry.
Praise the
Total.
Ngayon, as lyricist ba, paano, how would you assess yung works ni Mike Hanopol na is it universal ba? Ano yung letra niya? Kalye ba?
A- an- ano kasi yan, rock is a genre.
Ayun.
So parang ah, natutunan ko rin yan kay Jet, parang may form siya.
Okay.
So generally, hindi mo siya papakialaman. So parang na, na mahirap eh kasi parang sa isang musical, minsan mag explain ka ng situation o feeling mo o ganyan. So pero kasi yung form niya, hindi siya ganon.
Sarap.
So kailangan bumawi ka sa iba. So babawi ka ngayon sa arrangement. So kunyari, ang pakiram
Kaya mahalaga nga yung mag-ano siya eh.
ang ang eksena galit ka, pero yung yung lyrics dun sa sa song hindi naman galit, pero pwede mo siyang gawing galit kasi may tinatawag na ah, subtext tsaka text.
Galit.
So yung text, hindi siya galit, pero yung subtext, ibig sabihin yung arrangement, galit siya, mapapakita mo. So parang ganun yung nangyayari kasi nga hindi siya katulad ng ibang mga songwriter, kunyari ballad, nagkikwento parate, may pag-ibig, may puso, may ganyan. Rock to eh, so kailangan ano, ah, ma- mas malakas yung buga kaysa dun sa strength ng lyrics.
At saka siguro kaya ang daming counterpoints. Patong-patong daw na counterpoints. Totoo ba?
Yeah.
Ila, oh, ang daming, ang daming counterpoint sa inarrange.
Yeah. Yeah, dami.
Yan, reyna ng counterpoint.
Reyna ng counterpoint.
Oo.
<laughs>
Tapos minsan nga naririnig ko yung kanta niya. Hindi ko pa na naririnig yung with the with the ano, with the musicians.
Musicians.
Ah, parang umo-opera, umo-opera yung tunog.
Oh?
Kumaklasika.
Meron, meron talaga. Yung, <laughs> hindi maalis yung kanyang trademark na may classical ano talaga.
Ay, ah, O M G.
Oh.
Kumaklasika.
Ilang songs ng ano na?
eighteen, eighteen to twenty, to twenty-two.
I think, uh,
Hello, mother.
Oo.
Is it, di ba you said that this is a full
Nanay mo? Nanay mo?
mm, nanay, nanay niya.
<laughs> a full band, a full band. Ah. This is a full, why you ch-
Ah, ah, ano tawag pag sevens? Big band, ah?
Ah, hindi, typical rock setup.
Hindi pa rin.
Diyos,
Rock band setup.
Ah, typical rocks.
Mm,
Ay,
Ah, okay.
mm. Parang you choose po na ganong maging setup kaysa yung parang ano, mas madali po ba on your part yung ganon na
I think so.
Tapos, ang tendency kasi pag masyadong maraming instruments na ay ano, ano, magiging lush ang tunog.
Mm.
Eh, we want to keep the ori- lush.
Lush?
Kaya we want to keep the
Mm.
Raw.
original rock vibe.
ah,
mm, mm.
Kaya with uh, Francis's uh, recommendation, ayun, uh, we decided on this particular ensemble.
Nilag.
Ano po yung tawag?
sa kanila.
Full band? Parang
Di, ah,
Ano, uh, hindi siya full band eh, kasi pag sinabing full band, it's the big band setup eh. Rock band, typical rock band setup talaga.
typical rock band.
accompaniment.
Di, di ba maraming mga mga bands ngayon yung kabataan?
Accompaniment.
Yeah, so live siya, live.
Live band
Live, live, live.
Right.
Sana manood, sana manood yung mga ano, mga
for ten shows.
Walang silbi ang musical pag hindi live.
Oh,
Ayan. <laughs> Narinig niyo na raw.
Ano, ano yun?
wag hindi live
Pag hindi
Pag hindi live
music, ano.
live,
music, hindi live musicians,
Mm, wag hindi live musician.
aha,
it's, for me, it's not a musical.
Ah, correct. Oo.
Yan ang problema ngayon sa Broadway.
aha,
Nag, nagkakagulo sila eh. Kasi gumagamit na sila ng mga minus one.
mhm,
Ayaw ng mga grupo ng mga musicians yung ano doon, yung guild nila doon.
mhm, mhm,
Kasi it's a no-no talaga for a musical, nagagamit ka ng canned music.
mhm.
Direk, may A I na nga ngayon eh. Inam
ang experience nito sa tingin ko ha, para sa mga rock bands na mga young rock bands. Nag nag-ano ako, nag-research ako sa Facebook eh. Marami marami palang mga gustong nag nagpe-perform.
Marami pa sila, marami pa.
Kasi self-expression ng mga kabataan yan at saka ang rock talaga pang ano yan, yung parang yung ah, yung psyche niya, yung gusto kong magpakawala, parang ganyan.
Sa'yo na.
Pero siyempre, ang moral story naman, magpakawala ka in a controlled sense, in a in a very uh, artistic way.
Yeah.
So sana mapanood ng mga ano ng mga uh, nagpa-band.
Ah, dahil din, ah, they owe Mike Hanopol something. Kumbaga, nung unang panahon, inuulit ko to, nung unang panahon, hindi naman pinapatugtog yung original Filipino music sa radyo.
Hmm. Rock. Yeah.
Yeah, walang O P M.
Oo, so merong, meron din konting ganyan dun sa play.
Mhm.
Tapos, sina Mike Hanopol, yung generation nila, sila yung nagpa, kumbaga parang despite, oo, despite the fact na, uy, ano ba to, wala naman tayong kita, hindi naman tayo sikat.
Pasikat. Mm.
Gumawa sila ng paraan para mangyari yung gusto nila.
They paved the way.
Oo, kumbaga they paved the way. So, if you're a young rock musician, uh, it behooves upon you to look at your history. Manood kayo, man, manood kayo ng play para uh, at least marinig nyo kung sino yung mga ninuno nyo, sino yung mga lolo.
Hmm. Ordinaryong, ah, nagtatrabaho at, ah, nagbabayad ng tax, dapat mapanood mo to. <laughs> Kung i-, ha?
<laughs> Yun na. <laughs>
Kasi,
Kasi hindi ko namin sinasadya, doon pumupunta.
Dun papunta yung, ah
Oo, hindi, wala kaming sina-, hindi kami nag-usap, tirahin natin gobyerno. Wala kaming ganun.
Uy, hindi natin tinitira
So it's
O, hindi, hindi na, hindi namin tinira, pero nung dinidirect ko na, sabi ko,
ang gobyerno. <laughs>
Parang dun papunta.
bakit doon ako nililid? Eh, hindi naman ako subversibong direktor. Hindi ako matapang na direktor.
so so walang undertones kundi di, ah, direct.
Wala. Kung babasahin mo, wala. Pag, siyempre nag-visualize ka as a director, di ba?
Mm.
Para matuhog mo lahat, kailangan may mangyaring ganito kahit wala sa script niya.
Ang actually napansin ko
Eh, kaya,
Ayan na, ayan na.
<chuckles> hindi, ang actually ang napansin ko dito is, um, when you when when you watch the scene, when you hear the dialogue and see the, uh, what's happening on stage, and then the song comes in, hindi maiiwasan na mapapaisip ka.
oo.
Kasi either the song will complement the scene or it will go against it.
Yes.
Oh, alright.
Yun.
So at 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 hindi naman yata sadya yun that Mike Hanopol composed that, di ba?
Hindi.
For ag- for the go for government or against the government
Well wala al ala alam naman natin na ano, alam naman natin ang karakter ni ano, ni Mike Hanopol.
But,
So talagang when I when I listen to all of his songs, 'pag pinagtabi-tabi mo silang lahat, talagang, "Oh no, paano 'to?"
pero sila Mike ang nagpe-perform sa Malacanang, nga sa kwento niya sa akin, during the
<chuckles>
at the time.
martial law. Yeah. So, ibig sabihin, hindi ban sa kanila yung mga ginawa ni Mike.
Fa- Favorite sila ni B B M kasi rock, rock music.
Oo, oo, yung original, the old guy, the old man.
The old man.
Oo. So sabi ko nga, pero para ngayon, pag pinakinggan mo na yung mga kanta ni Mike, bakit may ganon? Merong ibang meaning.
Mm, may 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 lumalabas. Oo, either you would see irony or pa a paradox.
eh kasi nung seven
Grabe.